Pochi! Mahuhulog ka dyan. Sige. Oo, oo, oo. Marunong ka na ba tumalon? Ha? O, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Hmm. Sige, jump. Yan. <laughs> Marunong ka nang tumalon, ha? Sige, pagpag. Basa ka pa? Pochi! Pochi! Dito ka, come. Up. Dito ka. Pochi, come. Come, come, come. Halika dito. Halika dito. Ayan. Pochi, tingin dito. Tingin dito. <laughs> Ay ko. Tatalon ka na naman, ah. Gusto mo na naman tumalon. Tingin dito. Pochi! Hi! Say hi. Hi! Pochi! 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 Say hi. Hi! <laughs> Huwag kang iihi dyan, ha? Huwag kang iihi dyan. Lagot ka. Hmm. Lagot ka. Pag umihi ka dyan. Nananahimik ka. Oh, antok ka na. Antok ka na. Saan ka matutulog? Gusto mo sa electric fan? Feel na feel mo sa electric fan, ha? Come here. Come here. Bukas yan. Damit niyo yan.